Hi, good morning once again at nandito tayo sa farm, no? At humiling yung tiyahin ko na mag-adjust tayo ng kaunti dahil magtatanim siya dyan ng mga prutas. So dito lang sa part lang naman na ito, no? At nilagyan na niya ng panali itong part na ito na i-adjust natin. So banda doon sa dulo, so hindi naman mag-a-adjust, tanging dito lang sa part na ito. So maliit kasi daw dyan, no? So nag-adjust lang ng kaunti dito, no? Ito yung unang ano natin, no? Ito yung unang bakod natin, nakikita po ninyo. Yan. So tuwid na yan. No, yun nga lang, kumabig tayo dito dahil tinuwid nga natin. So hiniling niya na mag-adjust tayo dito para magbigyan daan na lumaki yung space dyan. So yan yung gagawin natin ngayong araw na ito. Mag-adjust tayo ng kaunti dito at paliko, no? No, susundan natin tong binigay niya na panali dito. Yan.
Yan, so supposed to be itong area na ito ay sa kanya ito, no? So yung area ko lang ay magmula dito sa niyog na ito, patakbo dito sa bahay ng kambing at street nito, no? So ngayon, sinabi sa akin na para magalaan rin ng kambing, magbibigay lang ako ng espasyo dito sa part na ito, no, para meron siyang mataniman. So okay naman dahil siya nga nag-alok dito sa ano na ito, sa lugar na ito. Malaking area rin to, no, na pwedeng magalaan ng ating kambing, no? At paakyat na diyan yung paakyat na diyan yung area natin. So yan po, no, yung akyat ng area natin papunta diyan. So tuloy-tuloy, no, papunta diyan. Ayan. So yan ang gagawin natin ngayon, itong pag-a-adjust ng bakod na ito. Ayan, nakikita po ninyo, i-adjust natin yan, no. Patubo na sana, no, tumutubo na itong ano na ito, eh, pero bubunutin natin para lang mabigyan daan yung kanyang request na ano natin, no. Ito, bibigyan natin daan yung kanyang pananim. So magandang umaga po at ito po tayo ngayon sa farm kung saan at i-update ko naman sa inyo yung ating ginagawang Muscovy duck area. Ito po yung paggalaan natin ng Muscovy duck. At tapos ko na rin tong dingdingan ng palapa ng nyog. Nakikita po ninyo palapa ng nyog na diningding natin. Ayan. So sukat nito ha, magmula dyan ay 4 feet, no. So paababa rin yung terrain ng ating area, kaya pagdating dito ay nasa 5 feet na pataas, no, dito sa lugar na ito. Dito naman sa part na ito, no, ay itong bahay ng ating kambing. Itong bahay ng ating kambing na ito ay itong, pasensya na, itong bahay ng Muscovy duck natin na ito ay diningdingan ko ng yero dahil kung mangingitlog sila para maiwasan mabasa, no. At ito yung likod niya. Yan. Kikita po ninyo yung likod. Ayan. At papasok naman tayo sa loob para makikita ng ating mga viewer yung sitwasyon dito sa loob, no.
Itong part na ito ay temporary lang habang wala tayong pampalapa ng niyog dahil papalitan natin ng palapa ng niyog, no? Kagaya ng sa kabila, no? Yan. Kagaya sa kabila ay papalitan natin to kasi kambing sa kabila, mamaya dito sila magkakamot, no? Kaya useless rin dahil mapupunit ito ng sa katagalan ng pag-ano ng kambing. Ito yung loob ng ating space. Nasa 50 square meter din tong kabuuan ng ating ano na ito, no? Raging ng pato. At mayroon tayong dalawang kahon dito na kanilang ano paglalangoy-langoyan, no? At yan yung tubig, no? Oh, pero pag mahaba yung tagtuyo ay natutuyo rin itong tubig ng ano na ito, fish pond na ito, kaya hindi nagtagal yung isda dito. So palanguyan na lang natin ng pato para iwas sa pag-iigib. Mahirap mag-iigib, no? May kalayuan rin. Yan yung pinsan ko, gi-spray sa kanyang palayan. Yan. At ito naman yung kanilang fish pond. Apat na kahon yan. Yan po yung kabuuan ng ating space. So magandang umaga at nandito tayo sa oras na ito. So sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin yung notification bell para lagi po kayong ma-update sa mga ina-upload natin patungkol sa ating pagbi-ventures ng farm. Shout out na rin sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao, no? At shout out na rin sa ating mga kababayan, mga OFW at mga kababayan po natin mga immigrants. Mabuhay po tayong lahat at naway ligtas po tayong lahat. Magandang umaga po at kung ano mga oras, araw na mapasa inyo itong ating video. So binabati ko kayo ng happy New Year, no? Malapit na yung New Year. So yan, magandang umaga po, magandang umaga. Ito naman yung update sa bahay ng ating kambing. Nakikita po ninyo. Yan. So malapit na rin tayong makalipat dito. Pwede na rin lipatan to, pero talagang sinasadya ko lang na hindi maglipat dito dahil wala pa yung raging bakod natin, no? Para maiwasan yung hindi maganda. So kailangan muna nating magantay na makabakod dito. Yan po, magandang umaga at dito tayo sa oras na mapagpala, no? At pinalad naman tayong makapagbigay sa inyo ng inspirasyon, no, patungkol sa ating gawain dito sa bukid, buhay probinsya. At itong background natin, no, nag-uumpisa ng mamunga yung palay, no. Ayan, no, nag-i-spray yung sa kabila. Ayan.
And so ito, by next week siguro or bukas, pwede natin pakawalan na dito yung Muscovy duck natin dahil napalibutan na ng net ito at saka itong palapa ng nyog. So ito na lang, pagkatapos kong gawin yung pag-adjust ng bakod na yon, ito na lang yung gagawin ko, itong pintuan nito, no? I-update ko rin sa inyo pag natapos na natin yan. So yan, tuloy-tuloy lang tong video natin, no? Nagtaka kayo dahil tayo ay hindi makapag-edit gawa ng fully book na tayo. So tuloy-tuloy lang, no? Sa kagustuhan kong may share din sa inyo itong ating ginagawa dito sa farm. So kahit hindi tayo nakapag-edit, no, ay tuloy lang. Magandang umaga. Maraming salamat po.